Kumusta mga kabayan? Welcome sa aking vlog sa Montreal, Canada. Araw natin ngayon ay Lunes, January one, twenty twenty-four. Wala masyadong tao ngayon, kaya walang pasok. Temperature natin ngayon negative six. Negative six. Feels like negative four. So hindi, hindi siya mahangin. Pero pag mahangin, yung wind chill nito ay kung mataas, ibig sabihin malakas yung hangin, mas malamig. Ayan. Dito walang ingay. Ito tulad sa Pilipinas, may putukan buong gabi, may turutot, may party. Dito tahimik. Kami lang yata maingay kagabi. Alam mo naman tayong mga Pilipino mahilig sa karaoke. Kaya inabot tayo. Pero hanggang ano lang kami, hanggang alas onse lang kami. Lumalamig na siya. Kahapon, nag-flourish kahapon. Nag-snow. Kala ko tuloy-tuloy yung snow. Hindi naman natuloy yung snow ng dire-diretso. Mga fifteen minutes lang siya, twenty minutes. So wala. Pero pag ganitong lumalamig na, nang lumalamig, malapit na talaga magkaroon ng maraming snow. Ayan, yung iba, meron siyang pine tree dito. Ayan, yung iba, gina-, ito naman yung ginagawa nila Christmas tree. Ayan, may tanim dito. Ayan, ito mga tuyo. Walang mga dahon. Kala mo patay. Pero ano yan, buhay yan. Ayan, bubuhay yan. Pagdating ng spring season. So mga haba ng snow o yung winter, nasa four to five months dito. Delikado pa kung nakaraang taon, inabot ng buong araw na frozen or freezing rain. Lahat na maraming puno dito na natumba dahil sa bigat na nakabalot na yelo sa mga sanga na bumabagsak. Ayun oh, ang linis oh. Wala, wala ka masyadong anuhin, tatanggalin na damo. Pero yung mga hamon naman dito yung yung tuyo na dahon. Pero pag uh, ano naman, pagdating ng yung iba, ginagawa nila, binablower nila to. Yung dahon, binablower. Meron din naman nagwawalis. Tapos meron namang street sweeper na sasakyan na tatanggal nito. So ngayon, ganitong oras, tahimik. Pag dito ka sa Canada, ang magagawa mo lang, trabaho, bahay, trabaho, bahay. Yun pag weekend. Ayun, pasyal-pasyal din. Uh, katulad sa Pilipinas, very relaxing. Yung mga Christmas display na malapit nang tatanggalin nila. So, ayan. Ayun, oh. Ito, oh. Uh, ang laundry machine, oh. Sa Pilipinas, ganito. Ah, tanggal na to. Kuha na to ng iba. Binibenta na tong pati yung metal niya. Dito, tinatapon lang. Ayan. So, meron namang kumpanya na kumukuha nito. Tapos, i-ano nila. Palitan nila yung motor. Bibenta nila ng mura. Pero kondisyon na yung motor. Ni-repair lang nila yung motor niya. Sa mga ano, sa mga hindi mekaniko, at di tapon na yun. Maraming tinatapon dito ng mga items. Pero kailangan mo rin mag-ingat-ingat sa mga nadadampot. Kasi okay naman yun, libre. Pero kailangan linisan mo muna, inspeksyonin mo muna. Dahil ang isang Consequences mo dyan, yung surot, yung bed bugs. So bago mo kunin, o kung kunin mo, eh, dapat i-check mo muna yung laman niya. Kaya yung mga tinatapon dito ng mga sofa, minsan bago pa. Tinatapon lang dahil uh, may bed bugs o surot. Pero kailangan din mag-ingat. Uh, pero may mga terminator naman dito. Ayan. So, kailangan maging malinis. Ayan, may park. Ayan, may mga bata pang pumupunta sa park. Ayan. So, ngayon may bus. Hindi ko lang alam ngayon kung libre yung bus. Minsan pag holiday, uh, libre yung bus. Bumati siya kasi nakita niya may camera ako eh. Alam baka sabi niya nagbablog. Oo, oh, nagbablog nga ako. So yun. Minsan may libreng sakay, ganyan. Monday. Eh, libreng sakay yun. Buong araw na yun. Kahit saan ka pumunta. Pati metro. Open yan. Yan yung benefits. Probably ngayon, baka may libreng sakay sila kasi January one. No. Pero kahapon nagpa-load na ako kahapon. Kaya para pang isang buwan, para sigurado. Ayan, nakakatipid kasi pag may bus pass ka. So yung isang buwan, ninety-six dollars. Tumataas na rin kasi yung, uh, dahil sa inflation, tumataas kasi yung ano, babayaran. Tumataas din yung pamasahe. So ninety-six dollars, i-convert mo sa Pilipinas. Almost ano din, ano din siya, uh, two thousand din, mga ganun. I-convert sa Pilipinas. two thousand. two thousand pesos. O more than. Yan. So, mga ganun, mga almost, almost three thousand or four thousand. Ayan. O sige mga kabayan, kita-kits ulit tayo sa sunod na vlog ko. Ingat kayo.